Nasa ating linya ngayon si Ginoong Raul Montemayor, ang National Manager po ng Federation of Free Farmers. Magandang umaga po sa inyo, Sir Raul.
Yes, Manong Ted, good morning. At magandang umaga sa lahat ng nakikinig sa programa mo.
Opo, inyo na ho bang nabasa yung AO20? Tama? AO20.
Yes, oh, nakita ko na po. And ang unang reaction namin is kung ang objective ng gobyerno ay pababain yung presyo ng mga bilihin sa palengke, hindi po 'yon ang solusyon. Matagal na po na bagamat sabihin natin may konting red tape sa pag-aangkat, pero ang ating merkado ay matagal nang bukas sa mga imported. Tuloy-tuloy naman ang pasok ng mga imported, no? Kaya wala po kaming nakikitang benefit kung papabilisin, eh mabilis na nga eh. Ang dami na nga pumapasok, may mga smuggled pa nga eh. No? So bakit pa kailangan gawin yan na baka maging tulay pa yan sa more smuggling and misdeclaration of imported products?
So, sir, sabi nga, wala naman duda, di ba? Ano po, sa gustuhong mangyari ng presidente, no?
Yes, yes.
Opo, yun nga lang, itong mga concern na binabanggit ninyo, pwede ho ba ninyo kaming bigyan po ng halimbawa lamang sa mga naging nangyari sa ilang pong mga order na ho ng tanggapan ng Pangulo para po sa mas maluwag na pag-aangkat? Halimbawa itong Executive Order number 10 din, no? Ito pong para po sa pag-angkat din po naman ng ilang pong produktong agrikultural.
Yes. Oh, for example po, yung karneng baboy, binabaan nila yung taripa. Ang balita namin, ang landed cost ng baboy na yan, bayad na yung taripa, nagre-range ng 100 to 150 pesos per kilo. Pero bakit 300 sa palengke? 300 mahigit. And then yung 100, 150 na yan, dumaan yan sa proseso sa ngayon na sabi nila medyo mahirap. Papaluwagin mo yung proseso, papadaliin mo yung pagpasok ng inaangkat na yan. Anong epekto kaya niyan sa retail? Ibibigay ba ng importer yung matitipid nila sa retailer? Eh, history shows, ibubulsa po nila yan. Hindi nila ibibigay sa mga consumer. So ang problema, wala po dun sa import side. Nandito sa domestic market ang problema natin. Sa pagmaninipula ng mga presyo, hoarding, etc.
Yan po sa baboy lang, ano, ang binabanggit po ninyo.
Yes.
Eh, dito po ngayon, pati po itong may mga minimum access volume na mga produkto, ang binabanggit po nga dito ay kung maaari po ay mag-facilitate mismo ang dito DA ito eh. Pati ho itong ilang pang opisina gaya po ng Tariff and Tariff Commission para po sa mas maluwag na pag-aangkat ng mga produktong ito. Eh dito po, kasama dito na ngayon, pati manok.
Yes.
Oo.
Ang minimum access volume, Manong Ted, ito po ay isang volume na pwedeng angkatin na mas mababa ang taripa compared dun sa regular na importation. No?
Mm.
Ito po ay commitment natin sa World Trade Organization na magpapapasok tayo ng ganyang volume, yung MAB, lower tariff, at kaya merong procedure yan sa pag-allocate ng MAB dahil nga mas mababa yung taripa niya.
Mm.
Ang question is, kung mababa ang taripa niya, kanino mo bibigay yung mga kutang yan? So merong selection procedure yan, no? At kung sasabihin mong tanggalin na lang yung MAB, eh di lahat na lang ng importation ay nasa outside the MAB, eh binabaan na rin nila yung tariff. Eh. Lalo sa pork, sa mga maraming gulay at saka even mga vegetables, ang baba na ng taripa, hindi, wala namang problema yung MAB dyan.
Mm. Mm.
No?
Oo.
Kaya again, hindi namin nakikita yung epekto niyang mga ganyan sa pagpapababa ng presyo ng mga bilihin.
Mm. Mm. Parang free for all ito.
Oo. And kasi meron kasi sa trading, meron yung tinatawag nilang non-tariff measure tulad ng kwarantinas, no?
Mm.
Kaya meron niyang hindi sa tariff pero isa ay isang reglamento na bago ka magpapasok ng produkto, siguruhin mong safe to eat yan, no?
Mm, mm.
O hindi makakasama sa ating mga hayop. So, non-tariff measure ang tawag diyan, no?
Mm.
Pero meron din yung non-tariff barrier, no?
Mm.
Yung parang papahirapan mo yung importer na hindi naman kailangan.
Mm, mm, mm.
Yun ang dapat ayusin nila. Pero sa wording ng EO, pati yung non-tariff measure ay medyo gagalawin nila, luluwagan nila yung quarantine regulation. No?
Mm.
Eh, tapos papabilisin yung paglabas ng kargamento mula sa pier palabas sa ating merkado.
Mm.
So, medyo nababahala kami, baka ito ay gagamitin ng mga unscrupulous importers.
Mm.
Magpalusot sila ng mga produkto na baka makakasama sa atin o kaya smuggled.
Dahil mas madali na nilang ilulusot yan sa pier.
Oo, kasi may katwiran sila ngayon dito eh. Hawak itong AO number 20, inaatasan po ang Customs Bureau, ano ho, na i-expedite, no, ang unloading at release ng mga imported agricultural products.
Yes. Yung,
Pati nga po itong SPSIC, na bagamat nirereklamo din po yung red tape dito at alam nyo na yung lagayan dito, ngayon po eh, pinamamadali rin po ang issuance nito at kapag hindi ka nakapag-issue sa takdang panahon, considered approved na ito.
well, nandyan naman sa batas yan eh, na within 7 days, <clears throat> kung kompleto ang documents mo, considered approved.
Mm. Mm, mm. Mhm. Mm.
Nandyan naman yan, no?
Mm.
At ayusin natin yung sistema, pero huwag mong tatanggalin yung SPSIC dahil yan ang protection natin sa pagpasok ng mga sakit at mga pagkain na pwede makalason sa tao.
Mm. Mm.
Hindi pwedeng tanggalin yan, hindi pwedeng luwagan dahil delikado yan sa ating mga mamimili.
Mm.
No?
Ah, mm.
So again, the problem is more sa local marketing natin eh. Kaya dapat yung barriers to domestic trade, yun sana ang inaasikaso.
Mm. Mm.
Alam mo ka, Manong Ted, yung proposal kasing EO na yan, nanggaling yan sa NEDA na naman.
Mm. Mm.
May mga kinausap silang importer, ay siyempre, puros one-sided yung mga hiling ng mga importer, luwagan ng imports, etc.
Mm.
Pumanig ang NEDA sa kanila, tapos yun ang idinulog nila sa Malacanang. Kaya yung NEDA, dapat ipangalan na siyang National Importation Development Authority.
Mm.
No?
Mm.
One track mind sila, import parati ang solusyon.
Oo, so ano ho ang ano ho kung sakasakali man po, no, na pakikinggan ng inyong tinig o payo, ano po ang payo ho ninyo sa presidente sa isyong ito at maging kay Secretary Tiu Laurel?
Opo, well, in fairness sa DA, I think they are very sympathetic sa side ng mga farmers, no? So the basic solution is still local production.
Mhm.
Palakasin natin yung ating ani, and then secondly, ayusin natin yung marketing systems natin. No? Bakit yung sibuyas binibili sa farmer ng 20 pesos, pero pagdating sa palengke, 120? May problema sa marketing eh.
Mm.
Ano kaya yan?
Mhm.
Kotong, sira kalsada, hoarding.
Mm. Mm.
Yan sanang inaayos ng NEDA at saka yung Philippine Competition Commission. Pero parang tamad mag-isip. Hindi na lang, wag na, mahirap yan eh. Import na lang tayo.
Mm.
No, yan ang medyo nababahala kami sa kanilang perspective na hanggang parating importation na lang.
Whereas we should support our local farmers so that they can produce more, and with more supply, mas stabilize yung presyo.
Opo, parang nangyayari pa rin yung nangyari ho dati ng panahon ni Manny Piñol versus the finance team.
Yes, nandyan yung continuing tension between the economic managers and those who are closer to the ground. No? Panay theory kasi yung ginagamit ng economic manager. Eh, no? Trade will solve the problem. Import. Eh, hindi naman nangyayari. And ngayon, parang pinapalabas nila, kaya mahal pa rin ang mga bilihin dahil nahihirapan pumasok ang imports, which is totally false. Hindi po yan ang rason.
So, dito ho, simply said, ang tatamaan na naman dito, ang local production natin, ang local farmers natin sa baboy, manok, maging, well, dito ho, baka pati tamaan din ng sugar, pati nga pangisdaan.
Could be po. Lalo na pagka niluwagan nila yung <clears throat> mga quarantine and other regulatory provisions, no? Unang-una kunyari, wag na daw palisensyahin, pakunin ng lisensya yung importer, no? Eh, paano kung nakalusot yung importer ng isang produkto na nakalason ng tao? Paano mo siya mahahanapin? Wala siyang lisensya. Walang record kung sino siya, no? Parang gumamit ka ng dummy sa pag-i-import, no? Kaya there is a line na on the one hand, wag mo sila masyadong pahirapan dun sa non-tariff barrier, pero i-maintain mo yung non-tariff measure na meron talagang purpose yon na protektahan din ang publiko. No? Hindi pwedeng luwagan, hindi tayo pwedeng mag-compromise sa quarantine regulations, for example.
Opo. Pero,
Yes.
Opo, pero ito ho, ano, in closing, eh, meron namang Section 6, Reconstitution of the Surveillance Team. <laughs> Monitor <laughs> importation and distribution of imported agricultural products to ensure efficient and complete distribution thereof to warehouses and retail outlets. Prevent illegal acts of price manipulation. Ito ho na naman po, meron naman po ito safeguard.
Nandyan na yan sa existing regulations natin. Hindi na kailangan gawin yan. No? But the question is, is it being done? No? Sa ngayon lang, eh, hirap na hirap sila mag-identify. Meron ilan yung stock ng onion sa mga bodega? Hindi nila alam eh.
And then magre-raid sila ng warehouse na wala naman silang pruweba na smuggle, parang naghahanap lang ng mahuhuli. No? So all of these measures to monitor imports, etc., they can already be done without issuing a new executive order. The fact na kailangan i-reiterate ni Presidente yan, ibig sabihin, yung mga may trabaho niyan, may katungkulan na gawin yan in the past, hindi nila ginagawa yung trabaho nila. And I don't know whether they will be more effective now with the new mandate. Tingnan natin. <laughs> Pero again, hindi po yan ang solusyon na nakikita namin sa mataas na bilihin sa palengke.
Opo. Bagkus ito ho ay magbubunga ng kompetisyon sa ating mga farmers and hindi naman magbebenepisyo yung consumers kasi nga po sa karanasan natin, no?
Yes. Yun po ang worry natin na,
Sige po.
well, we'll see. We'll see what happens. Kasi sa EO 10, <clears throat> maliwanag, it doesn't work.
Opo.
Mahal pa rin ang bilihin.
Opo, opo. Sige po, meron naman kayo pinanghuhugutan kumbaga dito. So hintayin na naman po natin. Sige po, so salamat po sa inyo pong paliwanag, Ka Raul. Mas naiintindihan na po namin sa panig po ng farmers, no, ng inyong grupo, ito pong mainit-init pang AO number 20 na inilabas po ng tanggapan ng Pangulo.
Salamat. Salamat, Manong Ted. Thank you. Good morning.
Opo, mabuhay po ang inyong hanay, mga farmers group po ito. Federation of Free Farmers.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.